Error sa pagmamaneho ng SUV, SUA. Ano ang sanhi ng pag-araro ng dalawang tao sa naia? Human error o isang SUA na error sa pagmamaneho na kinasasangkutan ng SUV. Ang SUA ay karaniwang kumakatawan sa sudden unintended acceleration. Ito ay kapag ang isang sasakyan ay bumilis ng hindi inaasahan ng hindi sinasadya ng driver na gawin ito. Narito ang mga pangunahing dahilan para sa mga driver. Isa, maling paggamit ng pedal ang pinakakaraniwang dahilan. Aksidenteng napindot ng driver ang accelerator sa halip na ang preno. Dalawa, sagabal sa floor mat. Ang mga floor mat ay maaaring makaalis sa ilalim ng accelerator pedal, na nagiging sanhi ng hindi sinasadyang pagbilis. Tatlo, panic ng driver sa mga nakababahalang sitwasyon. Ang ilang mga driver ay nag-freeze o nagkakamali sa pagpindot sa maling pedal ng mas malakas. Apat, mga mechanical o electronic na malfunction, hindi gaanong karaniwan. Pagkabigo ng throttle sensor o ECU glitches, malagkit na accelerator pedal, bihirang sa mga modernong sasakyan, ngunit nangyari na sa ilang modelo sa nakaraan. 5. Cruise control malfunction. Sa mga bihirang kaso, ang mga cruise control system ay maaaring mag-error o tumugon ng abnormal. Paano maiiwasan ang sudden unintended acceleration, SUA? Isa, tamang paggamit ng pedal. Sanayan ang tamang posisyon ng paa, gamitin lamang ang kanang paa sa parehong preno at gas para hindi malito. Manatiling kalmado sa mga sitwasyong stressful, manatiling alerto para hindi mapindot ang maling pedal. Dalawa, panatilihing malinis ang loob ng sasakyan. Siguraduhing nakalapat ng maayos ang floor mat. Gumamit lang ng floor mat na aprobado ng manufacturer at ikabit ito ng tama. Alisin ang mga bagay sa sahig, iwasan ang mga maliliit na bagay na maaaring maipit sa ilalim ng pedal. Tatlo, regular na maintenance. Ipacheck ng regular ang throttle system, sensors, at electronic controls. Suriin kung may recall ang sasakyan mo kaugnay ng SUA o throttle issues. Apat, alamin ang emergency na gagawin kapag biglang bumilis ang takbo ng sasakyan. E-shift agad sa neutral, tataas ang rev ng makina pero hindi tatakbo ang sasakyan, pindutin ang preno ng mariin at tuloy-tuloy, huwag ulit-ulitin, huwag i-pump, dumaan sa gilid at patayin ang makina kapag ligtas ng gawin. 5. Gamitin ang mga safety feature ng sasakyan. Maraming modernong SUV ang may brake override system, uunahin ang preno kaysa gas pedal kung parehong napindot, collision at lane assist features na makatutulong sa pag-iwas sa aksidente.
Ay, Diyos ko! Kawawa, kawawa! Hala, Lord!